Hello guys! Welcome to my vlog. Ito pala si Mama at yung kapatid ni Mama, si Yoyo Pilimon. Ito yung lugar ni Yoyo Pilimon sa Barangay Magsaysay. O ano yan ma, tinutulak mo na yan, wala ka ng lakas. <laughs> Ito yung sa Sibutad guys, sa Barangay Magsaysay, kung saan doon nakatira si Yoyo Pilimon, saka yung iba niyang kapatid ni Mama dati. Ito yung spillway guys sa Magsaysay na hanggang ngayon, wala pa noong ilang years na, hindi na bago. Ganun pa rin, hindi nila pinataasan. Ito lang yung dinagdag guys, oh, tulay-tulay, pwede daanan ng tao at saka motor single. Kasi pag umuulan talaga guys, umaapaw talaga yung tubig dyan sa spillway. Hindi madaanan ng tao, motor single. Kasi <clears throat> umaapaw yung tubig, baha. Yung mga ano lang, malaking sakyan lang pwede dumaan. Yan. Sarap maligo dito guys. <clears throat> Pag bumaha. Kasi masarap talon-talunan dyan sa baba oh. Yan, medyo malalim yan dyan eh. Yan. Maliit lang naman yan na sapa guys oh. Yung ilog-ilog. Malinis din yung tubig galing sa taas. Yan, may waiting shed na dati wala. Ito yung daan papuntang Sibutad sa lungsod, sa sentro, sa poblasyon. Ito naman yung palayan. Diyan kami dadaan sa gitna. Ayan, palayan hanggang ngayon. Palayan pa rin. Ito yung tulay-tulay guys. Ayan. Sa gitna, dyan sa palayan, nagsushortcut kami pag pumunta doon sa tiyahin namin. Dati, hindi kami nadaan dito kasi iikot kasi yan. Saka madamo. Ayan yung sapa guys, oh. Maliit lang, di ba? Oh, ayan, si Mama at saka si Yoyo. Punta sila sa pamangkin nila doon sa gitna ng palayan. Ayan. Dati hindi kami nadaan dito kasi malayo eh. May mga nakatira na pala dyan sa dulo. Malinis na rin yung daanan. Madamo kasi ito dati. Matalahib. Ayan guys, nauna na si Yoyo Pilimon. <laughs> Awawa naman si Yoyo Pilimon. Init, ang bilis maglakad. <laughs> Ito, ang ganda ng palayan guys, oh. Ito yung palayan ng pinsan ko guys. Ayan. Ang ganda guys. Ayan. Bumisita kami sa lugar ng nanay ko. Sa Sibutad. Ayan, Mama saka si Yoyo. Naunang maglakad.
Oh, ang ganda dito guys. Ang sarap talaga mamuhay dito sa probinsya. Sarap ng hangin. Sarap magpahinga, tahimik. Ito yung mga bahay dito guys. May nakatira na dito dati. Mga kubo-kubo lang. Ito na. May mga bungalow na. Yan, patag naman to guys. Hindi naman to bundok. Patag na bukid ba. Yan. Yan, yung mga palayan. Ilang mga buwan na pwede na yan harbisin. Ito kami sa gilid dumaan guys kasi kung doon kami sa gitna ng palayan, sobrang init ba. Saka baka malaglag sila mama yoyo <laughs> sa palayan. Kaya dito na lang kami dumaan, punta sa kubo-kubo ng pinsan namin. Ayan. Ayan. Baka may ahas dito ba? Nakakatakot, baka may ahas. <clears throat> Wala naman siguro ahas dito. Tinglabas pa naman ang mga ahas ngayon. <laughs> Ayan guys. Asa na si Yoyo? Nawala na. Nauna na. Ayan, mga yun yung paligid guys. Ayan. May daanan dito na maliit. Ayan si Yoyo nauna guys. Ayan, may tulay-tulay na maliit. Yun yung creek. Yung creek may tubig, daanan ng tubig. Ito guys. Ayan, maliit na tubig, sapa-sapa. Creek tawag yan, daanan tubig papunta sa palayan. Ayan guys. Dito na kami sa palayan ng pinsan ko guys. Ayan. Yan yung paligid guys. Ang dami niyang tanim dito guys. Ang ganda ng palay guys. Purya buyag. Purya usog. Diba? Dati ganito rin. Naglagi kami dito dati. Ilang years na rin. Dito kami lagi tambay sa kubo-kubo ni kapatid ni mama. Ay, wala na siya, patay na siya. Kaya yung anak na lang niya. Ay, ito yung palayan. Ang dami niyang tanim dito guys. Sarap ng hangin dito guys oh. Ang lawak ng taniman ng palay. Hanggang dulo pa yan guys. Pero iba na yung may-ari guys. Mas pinakadulo. Ayan yung si mama, si Yoyo. Kausap yung pinsan namin. Ayan yung paligid guys. Ang ganda. Green na green. Ayan. Daming kamatis guys. Ang tanim. Daming kamatis. Ayan yung palay. <clears throat> Ano na to guys, tanghali. Ayan guys, oh. Daming kamatis guys. Oh. Ang sipag din magtanim-tanim ng pinsan ko. Dapat may malunggay din, wala man akong nakita. Kamatis lang at saka ano, yung sangig, anong tawag niyan sa parang basil leaves ba kung sa English. Yung bawing sa Bisaya, sangig. Yan, daming kamatis lang tinatanim dito. Pinsan ko. O, ayan, oh. Pwede maghingi nito. Tanggalin natin. Hilaw pa siya guys kasi ano, yun palang bata pa siya. Wala pang hinog. Pang ano lang ba, pang provide sa bahay. Yan yung bawing guys, oh. Basil leaves sa English siguro, basil leaf yan. Yung sa Bisaya kasi sangig yan, sangig or bawing. Pampabango sa sabaw na isda, tinula. Okay guys, thank you for watching guys. Bye-bye!